Delikado kasi bangin to, oh. Bangin siya. Doon tayo sa ibabaw para kitang-kita natin. Lagot, boss. Nalalagot, no?
Ito may kable to, boat.
Kailangan kable. Lusong na lusong ba?
Ayan na siya sa likod, oh.
Na nakasunod?
Ayan oh, sa likod nakasunod.
Ah, oo naman.
Deliver. Hindi na papanaogan mo ha. Mauna kami, mauna. Der, hindi mapagpapana.
May ginagawang tulay. Tarik pero kalsada naman siya.
Wag, wag mo na pababa siya. Hindi na pagpapanauga ha.
Wag, wag. May daan naman niya. May daan sa kabila.
Oh. Di, sara, sara, isara. Isara.
Ang tarik ng daan ng papunta dito sa Pandanan. Pero kinaya naman. Full force po yung tao dito kasi may mga marami tayo dadrop. Bali ito yung daan pababa. Oh. Hanapin natin yung Pandanan Primary School. School. Ah. Pandanan Primary School. Ay, ito na nga. Bali yung isang dideliveran pa natin sa may Buna, ah, sa may Virginia, dito ang daan. Hindi kasya ang sasakyan. Ayan, dyan ang daan. Papunta yun sa Virginia may ano, primary school. Tapos dito na rin natin idadrop yung sa Virginia. Sa may Buna, doon naman tayo dadaan sa kabila. Pasok naman ang sasakyan. Kaya tatlo yung madadrop nating solar dito ngayong araw na to. Ayan, nag-uusap-usap sila kung kaya pasukin ng truck pero hindi kaya. Hakutin na lang. Wait lang ah. Nilalakad nila, andun yung panel papunta dito sa school. Ma'am, sino po kayong pwedeng mag-receive dito? Sa ano po, yung sa yung sa inyo po. Ito po dito.
Pandanan.
Pandanan. Meron po kayo papuntang teachers na sa ano, Virginia?
Ah, papunta na po siya.
Okay po.
Pandanan. Dalawa to, sir?
Opo, dalawa po. Bali mamaya po, ibibigay ko po yung isa sa inyo.
Ah, sige.
Bababa lang po yung battery.
Ayan yung baterya. Ayun yung pinagbubuhatan nila, oh. Ayun, malayo. Hindi makababa yung sasakyan dito. Buti na lang full force yung taong dala na, dala. Kasi napakalayo po niyan. Papunta dito sa school. Dalawang school yung idadrop natin dito. Ayun, hinahatak ng ranger yung truck.
Oy, biluyan.
Yan, tabi. Okay. Layo.
Uy, ano nga sabunag? Sampaw, sampaw.
Hindi makalis, hindi makalis ang truck. Ayaw.
Ewan ko, diskarte nila. Bahala na sila dyan.
Bali yung truck natin. Kanina pa kami nandito. Hindi pa ho kami hindi nagla-lunch. Halos magwawan na. Kasi nabalaho nga yung truck. Hindi na siya makaangat. Ayun, kumuha si Kuya Ricky, yung driver ng ng Ranger, para humatak dito sa ano, sa boom truck. Bali dump truck yung hihila, hindi kaya ng Ranger na hilahin. Kasi yun, dito namin hinakot yung panel saka yung battery. Papunta na dun sa eskwelahan na yun. Sa taas, meron din tayong i-installan dyan, pero dito na rin natin dinrap. Delikado kasi bangin to, oh. Bangin siya. Doon tayo sa ibabaw para kitang-kita natin. Lagot, boss. Nalalagot, no?
Ito may kable to, bolt.
Kailangan kable.
Plus na babaw.
Kable kailangan, oh. Lagot ng tali eh. Nakakatakot kasi ang bangin, oh. Ito nga pala yung humihila. Lumipat tayo sa ibabaw kasi delikado dun sa baba. Baka tayo mahagip. Ayun yung school. Ayun tayo sa ibabaw. Ayun si Kuya Ricky. Ayun, kable.
Masabitan nyo nga.
Sana'y makaahon na para kami makakain na ng tanghalian. At alauna na.
Bali dun sa Virginia School, eh, Elementary School, mataas.
Ate Ryan ay no, ito ay kalso ay. Oy, kalso noy!
Hindi kasya ang sasakyan. Kaya yon, malalaman ng team kung lalakad na lang kami siguro. Pero na-drop na natin yung panel at ano, baterya.
Oh, M, karami mo sa Tilwele ro. Halin di karon M sa ako no, maug ka.
Ano na, ma'am?
Halin di karon M. Hop!
Up, yeah.
Pa, pahugta na ka na, pahugta. Abante, sa kire.
Bante kamay. Kevin.
Hindi na ay.
Ah.
Ano lang, pahugta nga na ka na kable.
Imaw patras ha, imaw.
Nakakalso, imaw.
Ah.
Nakakalso, hugta, sa kire, abante, sa kire.
Abante daw ng konti para yung kable mahatak.
Ano siya? Sige, bayaran siya, bayaran.
Yun. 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 Okay. Okay. Maahon na. Thank you Lord. Maahon na natin ano, truck. Thank you. Buti na lang may dump truck na nakuha si Kuya Ricky.